Ayan, so welcome back. Welcome to our channel guys. Uh, ayun. For today's video ay uh, papasok tayo ng trabaho. So ito yung daily routine natin pagka pumasok ng trabaho. Yan. Yon guys. So dito, pagka ganitong ano, uh, Sabado. So araw na Sabado nga pala ngayon guys. Pagka ganitong Sabado eh konti yung mga tao na sa labas. Ayan, paunahin muna natin si Manong. Naka-red tayo. Oops. Ba't tayo nakasignal? Ayan, so kung mapapansin nyo guys, kahit walang sasakyan na dumadaan, no, nakahinto talaga sila. Hindi sila yung nagbi-beating the red light. Bilib ako dito sa uh, ano nila. Go ahead, go ahead, go ahead. <clears throat> May mga disiplina talaga mga tao dito guys. Grabe yung disiplina nila dito. Katulad nun, ka, kung sa Pinas yun, syempre ang tendency nun is uh, tatawid sila. Uh, ayan, eh. Ganda ng bus na yun guys, no? Astig yung bus. Ayan, so ganito yung ano natin dito. Ito yung lugar natin. Uh, medyo tahimik dito sa lugar na to. Napakaganda yung lugar na to. Napakatahimik. Sir Gordon. <laughs> Diyan, sir. Ayun guys, uh, medyo yung lugar natin medyo makahoy, no? Forest kasi nasa countryside tayo. Wala tayo sa sentro. Wala tayo sa city guys. So the best dito sa lugar na to ay hindi masyadong crowded. Ayun.
Ayan guys, so sa mga aspiring automotive dyan, no? Ah, payo ko sa inyo, kailangan lang ng sipag at tiyaga. So, alala ko nung araw, nung nag-aaral pa lang ako, inisip ko, ah, pagbutihan lang yung ginagawa. So, awa ng Diyos, nakamit naman natin yung, hindi naman masasabi na yayaman tayo, pero at least giginhawa yung buhay natin. Ayan, Calgorm Road. Papunta tayo ng Ago Hill, pero hindi na tayo didiretso doon. Dito lang tayo.